Bakit parang normal lang sa atin na makarinig ng Happy New Year, Merry Christmas? Bakit parang normal lang sa atin na makakita ng kapwa nating Muslim na nagtitinda ng paputok, nagtitinda ng mga Christmas tree, Christmas light? O di kaya minsan normal lang sa'yo na makisali sa Christmas party. Samantalang ang kalangitan, ang kalupaan, nanginig. Anong nangyari sa kabundukan? Anong nangyari sa kalangitan? Anong nangyari sa kalupaan nung sabihin ng mga hindi mananampalataya na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay merong anak? Ginawa nilang anak si Jesus. Anong nangyari sa kalangitan? Halos magkalansag-lansag, magkandalaglagan, magkabiyak-biyak ang kalangitan. At yung mga kabundukan halos gumuho, masira ng napakatinding pagkasira. At yung kalupaan, magkabitak-bitak sa tindi ng pagkarinig nila na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagkaroon ng anak. Muntik na silang mawasak. Tapos ikaw sumusuporta ka sa ganyang gawain. Subhanallah. Paano mo naaatim? Subhanallah. Huwag nawa tayong ipabilang ng Allah sa mga tao na kapag sumasapit ang December, sinasamantala nila yung kalakasan ng pagbebenta ng mga paputok, mga Christmas lights, o di kaya kahit na ano pa man dyan na sinusuporta. Huwag kayong magbenta ng mga ganyang binibenta sapagkat yan ay pagsuporta sa shirk. Ang mga kalangitan ng kalupaan, subhanallah, nanginig sa sobrang takot nila. Pero ikaw, normal lang sa'yo na Merry Christmas. Minsan meron pa sa atin nagbabati Merry Christmas. O di kaya minsan normal lang sa'yo na makisali sa Christmas party. Subhanallah. Bakit? Anong dahilan yan, Ustad? Bakit hindi makaramdam ng pagkasuklam yung puso ko kapag nakakarinig ako ng Happy New Year, Merry Christmas? Dito sa lugar natin, sa especially sa Maynila, normal na makarinig tayo, na batiin tayo ng mga kuffar, Happy New Year, Merry Christmas. Normal yan. Pero ang hindi normal is yung kapag binati ka, wala kang mararamdaman na sama ng loob. Yan ang hindi normal. Sapagkat kapag normal lang sa'yo naririnig mo, it means wala kang pakialam sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ni Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, kung gaano mo katindi kamahal ang Allah, ganoon ka rin katindi masusuklam kapag nakarinig ka ng patungkol sa shirk. So nangangahulugan na kapag hindi ka nasasaktan, walang epekto sa puso mo yung mga naririnig mo, Happy New Year, Merry Christmas. Hindi ka naninibugho, hindi ka nasasaktan, may sakit ang puso mo. Hindi sapat yung pagmamahal mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayon sa sinabi ni Imam Ibn al-Qayyim, na kapag sobrang mahal mo ang Allah, Kung gaano mo kamahal ang Allah, ganun ka rin masasaktan kapag nakarinig ka ng patungkol sa shirk. Kaya iwasan natin, mga kapwa ko alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, na mapabilang tayo sa mga tao na sumusuporta, lalong-lalo na dito sa December, sumusuporta sa Christmas o di kaya sa New Year, dahil yan ay isang uri ng shirk. Dahil alam natin na ang dinadakila dyan ay si Jesus. At iba pa yung sa New Year. Iba pa yung Diyos na dinadakila dyan maliban kay Jesus. Kaya iwasan natin, mga kapwa ko alipin ng Allah, na mapabilang sa mga taong ito. Hindi masama ang taong nagkamali. Kung meron mang nakasali sa Christmas party, o meron mang nagtitinda ng Christmas tree, Christmas light, lahat ng mga gift wrapper, hindi masama ang taong yan. Ngunit ang pinakamabuting nagkamali ay siyang itinutuwid niya ang kanyang pagkakamali. Pagkatapos niyang malaman na mali pala ito, sabi ng Allah, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Yung mga tao na nakagawa ng mga fahisha, karumal-dumal na gawain, mga kahalayan, pagsisina, pagpatay, at pagshirk, nadaya nila ang kanilang mga sarili. Kapag naalala nila ang Allah, papatawarin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapwa ko alipin ng Allah, kung meron mang nakagawa sa atin ng sinasabi natin sa khutbah na ito, fastaghfirullah. Humingi tayo ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala at ipangako natin na hindi na natin uulitin na magbenta, makisama sa Christmas party, maki-New Year sa mga kuffar na ito, upang sa ganun, patawarin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.